Normal lang ba na hindi ka makaramdam ng guilt kapag inuna mo yung sarili mo bago ang iyong mga magulang? Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Stacy para sosyal. Si Stacy daw ay lumaki sa isang conservative at tradisyonal na pamilya. Hindi daw sila expressive at nagkakahiyaan pa daw sila na magsabi ng I love you sa kanilang mga magulang. Tatlo daw sila magkakapatid, si Stacy po ay middle child at siya lang ang nag-iisang babae. Lahat naman daw sila ay nakapagtapos ng pag-aaral pero yung kanilang mga magulang daw po ay nabaon sa utang. Kaya natural lang daw na isipin nilang magkakapatid na mag-give back sa kanilang mga magulang para tumulong na makapagbayad. At nung nakapagtapos daw yung kanyang kuya, akala niya magiging madali na ang lahat dahil madali rin naman daw nakahanap ng trabaho yung kuya niya. Ang hindi daw nila alam, yung kuya ni Stacy ay nabuntis na yung kanyang girlfriend at pitong buwan na daw po yung tiyan. Sobrang nasaktan daw po yung mga magulang nila at sumama din daw yung loob ni Stacy dahil ang iniisip niya daw ay napaka-selfish ng kanyang kuya. Habang si Stacy naman daw ay patapos pa lang ng kanyang pag-aaral at ang nasa isip niya daw ay hinding-hindi niya tutularan yung kuya niya. Lumipas daw ang mga panahon at nakapagtapos na si Stacy, nakapagtrabaho na rin at lahat daw ng kanyang sahod ay ibinibigay niya sa kanyang mga magulang. Pangkain at pamasahe lang daw ang itinitira ni Stacy para sa kanyang sarili at dahil mababa nga daw ang kanyang sahod, naisipan niya daw na mag-abroad. Nagpunta daw siya ng Taiwan at hindi rin daw ganun kalaki yung sahod sa napuntahan niyang kumpanya. Kaya sapat lang daw sa pambayad ng sasakyan ang kanyang naiaambag. Pero may mga pagkakataon naman daw na nakakapagbigay siya ng puhunan sa kanyang mga magulang na sobrang sisipag naman daw talaga kaya hindi ka manghihinayang na magbigay. Hanggang sa unti-unti na daw silang nakapagbayad ng mga utang at nakapagtapos na rin yung kanilang bunso. At kagaya din na nangyari sa kanyang kuya, ang akala niya ay meron na siyang makakatuwang sa pagtulong sa kanyang mga magulang. Dahil pagka-graduate pa lang daw ng bunso niyang kapatid ay nakabuntis na rin daw po ng kanyang girlfriend. Sobrang sakit lang daw sa part ni Stacy na parang siya lang yung nag-iisip na tumulong muna sa kanilang mga magulang. Sana daw ay tumulong muna kahit ilang taon lang naman. At nung huling taon daw ng kontrata ni Stacy sa Taiwan ay meron daw siyang nakilala sa isang app at yung lalaki daw po na yon ay nasa Pilipinas. At dahil araw-araw daw silang nakakapag-usap ay sobrang dami niya daw natutunan. Maraming bagay daw pala siyang hindi alam. Hindi daw nila namamalayan na lumalalim na yung kanilang koneksyon hanggang sa naging sila na. At ito daw po yung kauna-unahang naging boyfriend ni Stacy at ang edad niya daw po ay twenty-five. At kahit napakadami niya daw obligasyon sa kanyang pamilya ay nag-uusap na daw sila ng kanyang boyfriend na uuwi muna siya ng Pilipinas para magkakilala daw sila ng lubusan. At sa panahong ito daw po ay napaisip na si Stacy kung magiging katulad na rin ba siya ng kanyang mga kapatid na inuuna yung sarili bago ang mga magulang. Pero mas nananaig daw ngayon kay Stacy ang pagmamahal. Ganun daw pala talaga kapag nagmahal ka. Gagawin mo rin daw pala talaga ang lahat. Kaya ngayon daw po ay medyo naiintindihan niya na yung kanyang mga kapatid. At nung nakauwi na nga daw siya ng Pilipinas ay mas nakilala niya daw yung kanyang boyfriend at naging matibay daw ang kanilang relasyon. Isang taon din daw silang palaging nagkikita. Minsan daw si Stacy ay bibisita sa bahay ng kanyang boyfriend at minsan naman daw yung boyfriend niya ang pupunta sa bahay nila Stacy. At naipakilala na nga daw Daw ni Stacy yung kanyang boyfriend sa kanyang pamilya. Ramdam niya naman daw na may pag-aalinlangan pa rin daw ang kanyang nanay at tatay. Kahit daw ngayon na twenty-seven years old na daw po siya ay bantay sarado pa rin silang dalawa. At itong boyfriend niya daw po na to ang first niya sa lahat. Nagpaplano na daw sana silang magpakasal kung sakali na makakaipon at makapagtayo sila ng sarili nilang negosyo. Si Stacy daw po ay nakabalik na ng Taiwan at yung boyfriend niya naman daw ay pasunod na. Ang tanong ko lang po, normal po bang hindi ako makaramdam ng guilt na unahin ko naman ang sarili ko ngayon kahit hindi pa talaga kami nakakaahon sa utang? Hanggang dito na lang, Ate Charis. Ang sagot ko sa iyong tanong ay oo naman. Kasi napaka-responsable mong anak. Kasi bibihira yung mga anak na ganito po mag-isip. Yung mga magulang kasi natin, di ba, obligasyon nila tayo. Kailangan nilang gampanan yung pagiging magulang nila sa ating mga anak. Pero tayong mga anak, hindi natin sila obligasyon. Pero kung likas na nasa puso natin yung mag-give back at tumulong sa ating mga magulang, hindi obligasyon ang tawag dyan, kundi pagmamahal yan. Kagaya nga ng storya ni Stacy, hindi naman siya inuobliga ng kanyang mga magulang, kundi choice niya na makapagbalik sa kanyang mga magulang ng tulong. Saka feeling ko lang naman, kahit magpamilya ka na, Stacy, hindi mo pa rin pababayaan yung mga magulang mo.
At sa mga nagtatanong po kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Kaya yun lang! Like and share para alam mo kung ano ulam namin bukas. Bye-bye!